Hi guys! Welcome back to my channel. You're just in time. And for today's vlog, it would be another episode of Justin Reviews It, where I feature a film and give my opinion, reviews, and insight about that particular film. And for today's video, it would be about My Love Will Make You Disappear, starring Kim Chui and Paulo Avelino under Star Cinema. So let's go. So before we start, quick reminder lang or disclaimer. I may say some spoilers as I go on with my review. So if you guys don't want to be spoiled, you can skip this vlog first and then just come back to this vlog so that we can compare our opinion, our notes. Yun lang. And also, please bear in mind, wala po sana mag-throw ng hate here. <laughs> I'm just saying my opinion and I'll promise to be as objective as I can. Also, meron po akong sore throat. Talagang gusto ko lang pong gawin tong review na to. I've been wanting to watch the film and then I've been waiting. Actually, I was expecting it to be released last February kaso nga ang dami nangyari dito sa pelikulang to. Ewan ko ba kung bakit minove. Pero ayun na nga, ito na tayo. Nag-showing na rin finally. Sorry, medyo po nagpo-pause-pause tayo for a while kasi medyo masakit po yung lalamunan ko talaga. <laughs> So kaya, yan, pasensya nyo na. So to make this more organized, yung review natin, we'll just do it like how we did nung doon sa previous review natin, yung kay Jeneline tsaka Dennis. We'll start with my initial impression and then characters, and then the actors, and then yung story, kung paano siya nag-progress, and then konting comments siguro on the editing. Di man din ako expert doon, so yun din. Kung ano yung lesson na nakuha ko, and then some positive and negative, kung meron man ako maalala, and then rating ko. Okay. So, initial impression, ang sinasabi ko naman dito, yung crowd estimate na nakasama ko or na nakita ko while watching the film sa sinehan. Actually, kahapon ako nanood, mismong showing, March 26, Wednesday. Kaso nga lang, hindi ako nakapag-edit, hindi ako nakapag-record kasi sobrang malat na malat ako. Actually, doon sa sinehan na pinuntahan ko, medyo kukonti talaga nanonood ng sine doon. And nung nanood naman ako, meron naman ako mga kasama. Siguro nasa 10 kami or less, 10 or less. Talagang konti kasi nanonood doon. Hindi ako doon sa mismong main mall dito sa lugar ko kung saan nanonood. Sakto naman na yun for that place. Unang-una pa lang, pansin ko na na ang ganda ng color grading ng pelikula. Buhay na buhay siya. Hindi siya malungkot yung feeling niya. Kaya doon pa lang, initial impression ko, I feel good movie to. Kahit na, di ba, sa trailer, pinapakita na parang ano siya, hindi niya kayang magmahal kasi cursed si Sari or yung character ni Kim. So, may expect ko siguro medyo sad, pero hindi. Doon pa lang sa color grading ng pelikula, alam mo na na feel good siya. Hindi naman ako nagkamali, ganun nga din yung nangyari. Feel good naman siya. Mas okay yun no? Kasi nagtaka nga ako bakit siya minove from the Valentine movie sana. Kaso mas maganda yung ganong feeling kapag Valentine's Day. Yung feel good, masaya ka, magde-date kayo ng jowa mo, tapos ito yung mapapanood mo. So, mas parang mafe-feel mo yung love. Pero anyway, ito na tayo, nandito na, ngayon na na-show. Yun, successful siya in that sense. Punta na tayo dun sa characters. Meron pala akong kodigo dito, guys. Nag-note ako while watching the film so that I'll know what to say dito sa vlog natin, dito sa review. Ang main characters dito ay si Sari and si Jolo, which is played by both Kim and Paulo. Si Sari, natutunan niya ng maging independent kasi tanggap niya na sa sarili niya na lahat ng minamahal niya, lahat ng kinikis niya, nawawala. So, ang sakit nun honestly for a person na tanggap mo na na panghabang buhay ka ng magiging mag-isa. Pero kahit naman tanggap mo, pero at the back of your head, syempre, di mo naman yun yung gugustuhin mo. Gusto mo syempre magkaroon ka ng katuwang sa pagtanda, diba? Pero si Sari, tanggap niya na. Pero sinabi niya, kahit tanggap niya, gusto niyang magkaroon ng kasama, ng jowa. Hindi naman siya ipokrita na sasabihin niya na ayaw niya. It's just that takot siya na baka mawala ulit yung mga tao, yung taong magiging susunod niyang mamahalin. Sa story niya, medyo unfair yung family niya to her. Una, yung nanay niya. Naasar ako kasi bakit yung anak niya yung sisisihin niya dahil dun sa mistreatment ng asawa niya. That's so unfair for the child. Kaya siya kinurse eh. Pangalawa, ayoko yung naging action ng kapatid niya. Kung napanood niyo na po yung pelikula, maiintindihan niyo ako. Pero ayoko yun, sobrang selfish. Although totoo nga naman yung sinabi niya towards Sari, pero ha? Kung tunay kang kapatid, hindi mo gagawin yun, hindi mo sasabihin yun. Nakakalungkot yung character niya in the sense na alam niya na hindi siya pwedeng magmahal kasi masasaktan lang din siya in the end dahil nga dun sa curse. Merong part dun sa pelikula na medyo naasar din ako kay Sari kasi may time na hindi niya binigyan ng chance si Jolo na intindihin kahit na mali naman pala yung interpretation niya dun sa scenario na yun. So, Yung character ni Paulo na si Jolo, yun yung wala sa kanya umiintindi. Ano din siya, yung alone, pero by choice niya yun and prideful si Jolo here. Kaya hindi siya humingi ng tulong sa pamilya niya. Pero nakuha niya yung confidence, yung tiwala kay Sari, kaso brineak niya din kasi hindi niya pinagkatiwalaan at that time, nung sinasabi kong moment na naasar ako kay Sari. Pero eventually, nagkaayos din naman sila. So yung character ni Sari kasi positive siya kahit na meron siyang hinaharap na emotional baggage, which is yung curse. Yun. Next naman si Jolo. Si Jolo ay character ni Paulo and ang dami nangyari sa kanya. Una pa lang actually guys, first few minutes of the film, nilathala na lahat ng mga problems ng both characters. Sinabi na kung ano yung mga background stories nila, which is good, I think, kasi mas maiintindihan ng audience agad kung saan sila nanggagaling. Actually, maganda yung progression ng pelikula. Ay, mamaya ko na pala sabihin yan dun sa story part. Going back dito sa character ni Paulo na si Jolo, ang dami nangyari sa kanya in just a small period of time. Kaya naintindihan ko kung bakit sobrang punong-puno na siya and he was trying to do something bad at one point in the film. Ang ganda lang din ng timing ng pagkakakilala nila ni Sari na nag-made sense of what he's going through para nagkaroon ng direction ulit yung buhay niya even after all the failures na he had in his life. May yung initial meet-up nila ni Sari, medyo harsh yung naging words ni Jolo, which is understandable I think, pero mali pa rin. Pero maiintindihan mo din kasi ang dami niya nang pinagdadaanan, ang dami niyang failure sa buhay. Lahat sobrang bombarded siguro siya of all the things that he was going through at that time. Ang pangit lang doon kasi nag-lash out siya doon sa person na wala namang kinalaman doon sa pangyayari sa kanya. Going to the actors, si Kim, alam ko naman na magaling na siya sa mga ganito. Ang dami kong napanood sa kanya na past films, from Kimeral to other love teams niya pa. Pero dito, galing na galing pa rin ako sa kanya. Pagaling siya talaga ng pagaling. Although magaling na talaga siya, hindi naman siya mananalong best actress sa mga award-giving bodies kung di siya magaling. So magaling talaga siya. Lalo dun sa last, ay not the last one, dun sa isa sa mga last series niya, yung Linlang, galing niya dun. Although dun kasi 'di ba, partner na sila ni Paulo, pero hindi sila love team, love team. Yung drama siya eh. Heavy drama na may lokohan. Eh dito talagang yung characters nila, feel good characters, romantic characters, yun. Yung comedic timing niya, nahasa din. Ang galing niyang magbitaw na ng mga punchline, mga linya na pampatawa, pampakilig. Minsan feel ko sa kanila ang dalawa ni Paulo nawawala sa character na nakakatawa din. Maganda yung ganun mas authentic. May times din na parang out of character yung mga kilig nila. Lalo dun sa last part guys, dinaig yung kissing scene ni Rico yan tsaka ni Claudine dun sa Got to Believe eh. Ayaw pa yata mag-cut ng dalawa dun sa last part, Diyos ko. Kung alam niyo yung sinasabi ko, wala, ang cute nung last part na yon. Pero not just in that part ang daming parts na nakakakilig talaga. Iba yung chemistry nila. And I think, yung si Kim tsaka si Pau, individually, kaya nila mag-stand out. Both are great actors. Kayang-kayang dumala na eksena. Hindi ko lang alam sa ibang naging partner ni Kim. Tsaka, kay Paulo naman, pansin ko sa kanya, sobrang dedicated niya sa work, no? Kung kailangan ng karakter niya na maging ganto, maging rugged looking, gagawin niya. Kung kailangan magpataba, gagawin niya. Kung kailangan maging payat na payat, siguro gagawin din niya. Ang galing niyang, transformative actor para sa artistry niya, para sa craft niya, gagawin niya yung lahat. Very sincere din siyang actor. Pero kung titignan mo, kahit sincere, kahit serious din siya, kaya niyang sabayan yung energy ni Kim, kaya niya rin magpatawa. Nakakatuwa kasi ewan ko kung ngayon niya lang nalalabas yung mga ganyang kulit niya, pero iba din talaga kasi yung energy ni Kim. Alam niyo naman yun sa Showtime, di ba? <laughs> Pero kaya niyang sabayan, kaya niyang pantayan, which makes this tandem really good. Ang galing din niya mag-shift ng image niya, si Pau. From bad boy to someone na nakakakilig, ganun. Tapos dito sa pelikula, sobrang daming side characters. Gulat ako, ang daming dagdag na side actors, supporting actors. Although meron talagang main supporting actors, pero ang daming cameo. Hindi ko in-expect na nandito. Halimbawa, si Inday Tasha, nandito pala. Si Rufa Mae, nandito pala. Di ko alam. Nandito yung si JM Fyang. Kaya po sa kung sino man po naghahanap kay <laughs> Fyang, nandito po siya sa pelikula. <laughs> Tapos, ay, ito rin si Papa P. Ang dami din talagang side characters. Doon mo makikita na talagang pinaghandaan, budgeted talaga. Going to the story, next part na tayo, sa story na tayo. What I observed initially dito sa pelikula, para siyang yung My Only You ni Toni and ni Vhong. Yung, di ba doon sa My Only You, ano siya, fictional, medyo fantasy, medyo, kasi meron siyang death aspect din eh, na iniiwasan ni Toni doon sa, ni Winona, doon sa, yun ba yung title nun? My Only You? Basta yun, yung si Winona.
Nasa compound din sila something. Tapos, yun. Dito naman sa pelikula na to, meron siyang curse. So, meron doon siya umiikot yung pelikula. So, medyo sabi ko, okay. Medyo same ng atake. Although, different sila ng pinapivot na story, na topic. Pero same siya na meron siyang isang bagay na iniikutan. Yun yung fictional thing, which is dito yung curse, dun yung death. Ang ganda rin ng story progression. Breath of fresh air siya for me na smooth ng progression. Hindi siya hadali, hindi siya bigla-bigla ganito. Lahat na resolve for me, I think. Akala ko anong ano, hindi na i-resolve yung problema ni Paulo kasi magwawala talaga ako kung di i-resolve. Buti na lang ni-resolve pa din. Unang part pa nga lang, katulad ng sinabi ko kanina, in-explain na yung ins and outs ng mga problema nila sa buhay, which is good para mas maintindihan natin yung character, mas makarelate tayo agad. Tawang-tawa ako na si Melay nandito rin pala, guys. As hamster. <laughs> Siya si Cookie. Siya yung nagvo-voice over. Imagine nyo, sobrang star-studded talaga nitong pelikula. Na kahit si Melay, as hamster na lang, pero nandito pa rin siya. Ang ganda rin ng lapat ng sound, ng music. Dahil dun sa music talagang nag-a-add siya ng kilig factor dun sa pelikula. Mas mafe-feel mo yung scene kapag may music. Ang ganda ng mga scenes na nilalapatan nila ng dilaw kahit yung instrumental lang. Kasi nakakadagdag siya na, nakaka-elevate siya ng emotion. Yun. And it's giving K-drama vibes yung mga scenes, lalo dun sa nasa Pasig sila. Saan bang ano yun? Saan bang bridge yun? Basta doon. <laughs> Ang daming times na sobrang kinilig ako dito sa pelikula, guys. As in. <laughs> Buti na nga lang, kukonti lang kami sa sinehan. Pero kahit kukonti kami, naririnig ko din yung mga kasama ko sa sinehan na kinikilig din talaga. <laughs> Ang ganda kasi ng mga punchlines din. And nung bitaw nila ng mga linya dito. Lalo na nung dalawa. Ang lala nung chemistry nila actually, ni Kim tsaka ni Pau. Kaya guys, I need an update. Sila na ba? <laughs> Joke lang. I know, mas alam nyo na mga fans nila ng KimPau. Pa-update na lang po below. Pa-comment na lang po kung sila na. Press 1. De, joke lang. <laughs> Pero sana, kung hindi man sila, pero sana sila. Hindi, wag pa natin pangunahan. Pero sana, makahanap na yung dalawa ng someone na would treat them better. Diba? Lalo si Kim. Sobrang loyal ni Kim and she doesn't deserve someone na who would hurt her, diba? Again. Pero legit may chemistry yung dalawa.
Ngayon lang ako nakatutok ng mismong work nila together. Napanood ko yung ibang Linlang episodes, pero ngayon lang talaga yung mismong buo. Si Kim, napapanood ko yung mga previous works doon sa mga previous love teams niya. Honestly, medyo Kimerald ako dati eh. Pero nung napalitan, hindi na. Tapos, eto medyo pasado to. Ang dami kong times din nga na naiyak ako dito sa pelikula. Mga simpleng linyahan na tagos sa puso. Lalo kasi pag tungkol sa pagmamahal, tungkol sa pamilya, makaka-relate ka din talaga. So, for our last portion, yung lessons ko na napulot, I wrote here yung pride na dapat nilulunok na lang natin, na hindi na dapat natin hinahayaang mangibabaw. Kasi ang unang tutulong sa atin is yung pamilya natin. And sila din yung unang makakaintindi. Hindi kawalan ng tao yung sumandal din sa kanila. Yun yung sa part ni Paulo dun sa film. Pangalawa naman, yung kapag binabalot ka ng fear, lalo kang hindi magmo-move forward. Yun yung sa part ng curse ni Kim. Takot na takot si Sari na baka mawala si Jolo once na mag-kiss sila. Ako nga din eh, yung cliffhanger na yun, takot din ako baka wala na si Pau sa harap niya. Buti hindi na lang. Buti hindi. Minsan you just have to take a leap of faith to take a step forward. Tapos yung last line na nilagay ko dito, walang lugar ang pagiging duwag kapag nagmamahal. Kalimutan ko kasi yung nagsabi nun, si Kim yan, si Sari yata. Kapag magmamahal ka, it's a risk. A risk of friendship, a risk of time, losing time, a risk of hurting, pero it's a risk worth doing. Love yan eh. You have to experience it kasi it can also make you happy. So it's a risk worth fighting, worth taking. So my rating for this film is 9.5. 9.5 out of 10. I really liked it actually. Umuwi ako galing sinihan ng masaya kahit masama yung pakiramdam ko. Siguro ang nakikita ko lang nega dito sa film na to, sobrang daming character. Doon lang ako, medyo na-OA-yan lang ako doon sa mga supporting characters. Masyado Star Cinema coded yung masyadong maraming supporting characters na mga OA. <sighs> Medyo nakaka, ano na rin, medyo nakaka, let's move away from that, ano na, from that niche hobby of ours na puro OA characters yung mga side characters, mga supporting characters. And medyo paulit-ulit lang din yung mga supporting characters na sinasama nila sa mga pelikula. Let's look for other potentially great din na supporting characters. Pero all in all, sobrang ganda ng pelikula. It's already the second day of the film and I hope you enjoyed the film as much as I did. And comment below guys your thought about the film and Don't forget to like this video and hit that subscribe button and notification bell for more updates and for more movie reviews. I'll make sure na I'll upload another movie review of other films na lalabas this year. And also, I also do travel vlogs, raw vlogs, daily vlogs, and cooking vlogs. Please support me as well. Thank you guys. I hope you enjoyed this video. Bye-bye. That's it for Just in Time, and soon it can also be your time. Bye-bye.
Sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me.